Hello po, Attorney Maggie. Ano po ang nangyari po kanina?
So we just presented the last two witnesses for uh, Defendant Tape Incorporated, and uh, we are we are already resting our case with respect to the issuance of writ of preliminary injunction. So uh, mag mag pre-trial na kami sa September twenty-nine. We will file also our formal offer of uh, documentary exhibits on the twenty-ninth.
twenty-nine. Tapos mga, sabi po mga one month daw po bago mga ganon.
I that I cannot commit, no? Kasi it depends on the court kung how long are they going to uh, resolve that uh, W P I.
Ah, sige po. Ma'am, ito, yung meron na pong ah, parang lumabas lang din kasi yung sa mga chi- ah, host ng ng ah, Eat Bulaga na parang nababawasan daw po ng schedule bago ng ano.
Oo, kasi syempre these talents are artists also, di ba? And they're sparkle artists. So may mga kanya-kanya rin naman silang commitments. So may mga times na meron silang mga ibang shootings. So may mga time na hindi sila makakapunta sa studio for Eat Bulaga. Pero it doesn't mean na babawasan sila. It's just that, of course, they have also to uh, comply with their commitments with other shows. Kaya may mga time na sa uh, pupunta sila dun sa shooting noon, tapos ibang host ang pupunta sa Eat Bulaga. Pero pag tapos na yon, they will come back to Eat Bulaga.
So hindi po totoo yung ano, yung lumalabas na balita na nalulugi daw kaya nagbabawas.
Hindi po talaga totoo yon. If you can check the, the shows, uh, nakikita naman po natin na dumadami ang sponsors ng Eat Bulaga. Actually, last Saturday nga po, our uh, commercials reached from uh, to thirty minutes and forty-five seconds. And consistent naman po yung uh, um, time ng commercials ng Eat Bulaga ngayon. At makikita po natin na parami ng parami na ang sponsors and advertisers who are supporting Eat Bulaga.
Thank you very much po, Attorney Maggie.
Thank you.
Salamat.
So ayun po, ah, maganda na parati po tayong napapaunlakan ng interview ni Attorney Maggie kahit po alam po niya na tayo ay nasa kabilang panig. <laughs> Okay? Ah, maganda po 'yun kasi naka-clarify po yung mga issue at ah, sila po mismo ang nagsasabi at ah, nagbibigay linaw doon po sa mga ibang ibang issue na binabato po sa kanila. Okay, so I always try po na parati tayong patas as much as possible at i-ere po natin lahat po ng mga sides. Ah, kasi naniniwala ako na lahat naman po ng bagay pwedeng pag-usapan, pwedeng ayusin, 'di ba? Itong gulong to talagang mainit, talagang ah, madugo, pero ah, in the end po eh lahat pwedeng daanin sa maayos na usapan, 'di ba? Para po makuha kung ano man po yung yung gusto po nating makamit. Okay? So, maraming salamat Attorney Maggie for ah, for always ah, ah, allowing me to interview you after itong mga hearing na ito. So, yan na po ang aking ah, huling hearing Uh, <laughs> uh, it will be uh, a long time bago po tayo bumalik po uli kasi po sa twenty-nine, magsasubmit lang sila ng ebidensya. Hindi na po ako pupunta doon kasi wala naman pong ganap doon. Magsasubmit lang po sila ng mga uh, ebidensya na kailangan po for this case. Pagkatapos po, it would take around mga a month or more, uh, depende po sa korte, bago po maglabas ng desisyon kung ano po yung pong, uh, kung maglalabas ba ng T R O o hindi sa paggamit po ng uh, Eat Bulaga na name. So na- na-explain na po natin kung ano yung strategy nila Attorney Buko doon sa nakaraang video na habang nilalakad yung trademark, eh, susubukan po nilang pigilan talaga na gamitin po ng, ng uh, tape yung pong Eat Bulaga habang tumatakbo yung kaso dito sa Marikina, di ba? So yun po yung uh, sinusubukan nilang patunayan na merong na merong pang uh, pending na na challenge doon po sa trademark sa I P O. At uh, they are hoping that that might be enough para po yung korte ay katigan sila at pigilan yung tape na gamitin yung Eat Bulaga. Okay, so on the side naman nila Attorney Maggie, ang kanilang naging strategy is to prove na na parang pinapatunayan nila na ever since yung Eat Bulaga is owned by the Jalosjos. At kaya sila gumamit ng mga uh, mata- matatagal ng empleyado katulad nila uh, Ma'am uh, Malucho Afagar, nila Vincent Buncio, tsaka nung iba pang mga uh, nasa admin na na pina-witness nila to prove po na from the start na ang uh, Eat Bulaga name ay pag-aari na ng mga Jalosjos at ng tape. So kung kung sino ang kakatigan ng korte, diba? Yun po ang makikita po natin in about a month's time. So, ang, ang, ang sagot naman dyan nila Attorney Buko, nung panahon na yan, nung nineteen seventy-nine, walang mga kontrata, walang mga... So mahirap, mahirap patunayan yung ownership nun, lalo na ang nakaisip ng pangalan ay si Joey De Leon. So yun po ang mga iba't ibang mga mga detalye po dito sa kaso eh. And mamimiss ko yung pagpunta sa Marikina. Sobrang enjoy ako na doon tuwing umaga, abangan ko sila. O tapos makikipagkwentuhan ako sa mga tao doon, sa mga guards, sa mga tao sa korte. Tapos kakain ako doon sa karinderya sa gilid. Sarap ng kainan doon. Tapos may Rodix pa doon. Tapos mag-iikot ako sa palengke, sa City Hall. Ang kain ako doon, ikot ako. Ang ganda sa Marikina. Okay, so talagang mamimiss ko yung pong pag-ikot po natin dito sa korte. Pero babalik pa naman tayo, depende po sa maging resulta in a month's time. Uh, tingnan po natin kung ano po yung mangyayari. Pero sa ngayon po, yan na po muna yung pong mga hearing para po sa injunction. Uh, maraming salamat po to everyone na sumubaybay po dito. And of course, tatapusin natin tong istorya na to. Okay? Uh, sinimulan po natin, uh, ta- try po natin i-report lahat po ng mga latest updates. And uh, magkasama pa rin tayo, of course, araw-araw sa E A T Daily po natin kung saan pinag-uusapan natin yung lahat ng mga ah, nangyayari doon sa show at lahat ng mga issue na umiikot doon sa show. Okay, so yun po ang latest <laughs> coming from itong ah, huling ah, hearing sa Marikina bago po ah, bago nga po simulan ng magdesisyon yung pong korte kung maglalabas ba ng T R O o hindi. So, yan, nakaka kinakabahan ako actually kasi syempre ah, lahat naman tayo invested dito sa <laughs> dito sa issue na to. 'Di ba? Gusto natin na sa atin pumabor, pero syempre hindi natin hawak 'yan. Nasa korte po 'yan. So, kung ano man mangyari, nga nababasa ko sa mga comments, y- yung mga sinasabi ninyo kung ano man ang mangyari, legit Dabarkads, yan, for life, at uh, suportahan po natin yung show. Yung show naman po, hindi po mawawala po yan. Yung Tito Vic and Joey, yung E A T, never po mawawala po yan. Ah, talagang uh, ang pinagtatalunan lang po talaga dito ay yung pangalan na forty-four years na pinaghirapan buuin ng ah, Tito Vic and Joey. So yun po ang ah, ah, pinagtatalunan po dyan. So yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin mamayang gabi. Ah, after ng Batang Quiapo, Batang Quiapo recap, yun na-miss nung mga <laughs> ibang viewers natin. So mag-recap tayo mamaya. Okay, so thank you very much po. See you po sa next video po natin. Good night, mga Dabarkads. Have a wonderful week. Bye-bye.